So ito.
Bebe, may bisita ka, bebe. Oh.
Mm, gising na siya.
Si Kuya Marlon.
Hindi na siya nakakapagsalita.
Masakit daw po kasi yung ulo.
Masakit na yung ilong. Da- dapat talaga ma- So for today's video mga idol, bibisitahin ulit natin si April.
Tsaka,
So kakamustahin natin yung lagay niya. So matagal-tagal din po tayo hindi nakabalik dito sa kanila. So kumusta na kaya siya ngayon? So interviewin natin ulit. Tapos may mga dala tayong pasalubong para sa kanya. Ito po. Yan, dalawang malaking eco bag. So mga gamot yan, tsaka grocery. So tara. Good night, good afternoon.
afternoon po.
Kamusta na kayo?
Opo. Ano na po siya ngayon? Nasa P G H na po siya.
Ah, pina-check up nyo na?
Opo. Kasi ano, nag-transfer po kami ng ano, ng P G H. Kasi ang,
Ito na, ilagay niyo sa ano.
ang tagal-tagal po kasi.
Ah, sino nagtulong sa inyo?
Si ano, meron na pong nag-ano sa amin.
Nagda- nagpunta dito?
Si, oo, si Boss, Boss Centavo.
Sino? Ah, taga-president?
Opo, taga-president.
Ah, yun yung tumulong din sa inyo.
Opo.
Kailan po siya dinala sa P G H?
Nung nakaraang linggo po.
Ah, nakauwi na siya. Hindi siya na-confine?
Hindi po kasi pinapagawa po siya ng M R I, saka C T scan.
Mm.
Eh, sabi ko, balak ko po sa Monday, aalis po kami para, oo, aalis po ko para makakuha ko ng decision slip para sa M R I niya, sa C T scan niya.
Ah, sa Monday. Buti na lang, abutan namin kayo ngayon. Mm.
Ayun. Uh,
Sino kasama niyo sa Monday pagpunta doon?
ako lang po maglalakad.
Ah, tas iwan siya.
Iiwan ko po siya sa ate niya.
Dalawa na lang kayo dito. Nasaan yung asawa niyo na?
Nag-work na po awa ng Diyos ko.
Ah, may trabaho. Tuloy-tuloy naman.
Opo. Ano, konting tulong para sa pambili niya ng gamot, saka ng mga gamot.
Mm.
Yung one time na po,
Buti may pumunta dito sa inyo, no? Tumulong kayo.
mainit, pasensya na po.
Oh, okay lang. Lalo na ngayon mag-e-election, marami tutulong sa inyo. Hindi kayo tinul... May pumunta na dito galing sa City Hall.
Wala pa po.
Wala pa.
Pero, balak po nila kasi si, ano, si Vice, pupunta po daw dito tsaka si Cap.
Mm-mm. Ay, buti naman.
Kaso, busy pa sila ngayon.
Ah, pero naka-schedule na po para tulungan kayo.
Opo.
Kasi walang-wala talaga sila nanay dito, mga idol. So, sana tulungan kayo. So, may mga dala kami na para sa inyo, mga gamot, mga panglinis ng sugat niya.
Ay, maraming pong salamat.
Kumusta naman yung ano niya? Gumagaling-galing naman.
Lalo nga po lumalaki eh.
Buong-buo na yung mukha niya talaga, puro namamaga na.
Ayan, gasa. Tapos mga panglinis lang to ng sugat.
Opo.
Tapos mga grocery.
Maraming salamat.
Buti may mga tumulong na sa inyo.
Mm.
Tapos ito.
Bebe, may bisita ka, bebe. Oh.
Mm, gising na siya.
Si Kuya Marlon.
Hindi na siya nakakapagsalita.
Masakit daw po kasi yung ulo.
Masakit na yung ilong. Da- dapat talaga, ma- walang inano sa P G H kung kailan siya maoperahan.
Tsaka, wala po eh. Kasi ano pa eh, bago kasi siya sa P G H. Ngayon, inaano pa yung mga M R I kung ano talaga yung lagay niya.
Lagay niya. Pero ma- maoperahan naman siya.
Maoperahan siya. Nandun na kasi lahat yung dapat gawin sa kanya doon sa Jose Reyes.
Mm-mm.
Kasi sa Jose Reyes, ililipat pa siya ng kabilang doktor, ospital. Tapos bago pagbalik ko sa Jose Reyes, operahan ulit siya.
Mm.
Pero dito sa P G H kasi, meron na siyang yung tinatawag nilang embolization.
Mm-mm.
Andito dito na lahat. Kaya hindi na siya, pag naumpisa na siyang ma-admit, ma- ma-opera na siyang dire-diretso doon. Hindi na lipat-lipat.
Mm, maganda. Para sa P G H kasi libre lang nam- naman doon.
Mm.
Sagot ng gobyerno.
Kaya dun, eh, siyempre kailangan bagong mga M R I, bago yung C T scan.
Mm-mm.
Kasi twenty twenty-three pa yung dati niyang C T scan eh.
Matagal na. Lumapit naman na kayo kay Mayor. Dito sa kay Mayora.
Mm.
Buti nakita.
Eh, nung nakaraan twenty twenty-three pa yung lapit namin. Request.
Ngayon, ngayong taon.
Ngayon, ano, sabi niya, six months pa kasi dapat.
Ah, six months pa.
Mm.
Wala ba kayong buwan-buwan na nakukuha ngayon?
Wala.
Sa iba kasi meron yan eh, buwan-buwan. Pero nag-try naman na.
Yun nga, meron, meron po nakapagsabi sa akin na meron daw doon na monthly.
Oo.
Kaso sabi ko, paano, hindi ko po nga alam kung paano makaano ng
Hindi kayo lumapit doon sa City Hall?
lumapit naman kaso binibigay lang nila sa amin. Maliit lang, petty cash, pambili lang ng gamot.
Pambili lang ng gamot.
Ng gasa.
Mm. So, buti na lang may mga pumun- may pumunta kay nanay. Anong pangalan ng tumulong sa inyo, Nay?
Boss Centavo.
Si Boss Centavo. Vlogger din yon. Mm. Yung buti, siguro napanood niya yung video natin dito sa pag-interview natin kay nanay.
Vlogger din siya.
So, buti naman, napakabait. Ilang beses po siyang bumalik dito?
Ah, dalawang beses.
Dalawang beses. Yung sayang hindi natin na-tsimpuan na nandito, no? So, yun. So, buti na lang, maoperahan siya. Siya yung nagdala din doon sa P G H.
Hmm.
Buti naman. Na natulungan din si nanay. So, abutan din kita dagdag pamasahin nyo na para pag nag-asikaso ka sa Monday.
Sabi ko nga, hindi na tayo nadadalaw ni Mark. Sabi niya, ay, busy, busy si Mark.
Mm, busy, busy.
Nakikita ko nga yung mga vlog mo dyan.
Mm.
Pag pinapanood namin.
Ito na, pandagdag sa ano mo.
Busy ka masyado.
<laughs> Daming ginagawa. Ayan. Ito na yung ano natin. Hindi pa siya nakakapagsalita. Kumusta ka na? Kakapagsalita ka?
Ayos lang naman po.
Kumain ka na?
Opo, kakatapos lang po.
Tapos lang niya kumain. So, bibisita-bisita na lang din ulit kami kapag hindi kami busy na. So, ayan. Thank you, Nay, ha. Kaya sa inyo.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Mm-mm. Thank you.
Maraming po salamat sa inyo.
Buti na lang napanood to ni Idol, yung ano natin at napuntahan si Nanay dito. Ayan, sana sa mga makakapanood pa, pwede po natin sila, sila puntahan dito, lalong-lalo yung mga sikat na mga nagbablog. So, yun. Dito lang po ito sa trese, sa may Barangay Cabuco. So, yan. Eh. Wala na kayong sasabihin na.
Ay, maraming maraming po salamat sa mga tumutulong sa amin, sa mga makakanood po rin.
Mm-hmm. Para mapuntahan.
Sana po matulungan niyo po kami maoperahan.
Anak mo.
Agaran ng operasyon ang Maraming
Mm. Sana madala siya ngayong week doon, no, sa P G H. So, yun. So, update na lang ulit natin to sa mga susunod na araw. So, thank you.